Hello sa inyo mga bossing, good day po. In today's vlog natin, isi-share ko lang sa inyo kung paano mag-reset dito sa ating manifold gauge ng aircon. Then kasi kita nyo naman ay mataas na yung pressure, pero titingnan din natin kung may laman ding refrigerant bago tayo mag-set or reset nitong manifold gauge. So ngayon, i-release ko muna kung may laman. Ayan, binuksan ko yung valve niya and wala siyang reaction. Ibig sabihin, nakaset talaga yan sa halos 10 PSI. Kasi kung halimbawa na ganyan yung pressure tapos sasaksak natin, maaaring hindi tayo magkaroon ng tamang reading para sa ating aircon and mag-false reading tayo, at saka at the same time baka magka-problema rin tayo sa troubleshooting. Okay, so open rin natin to. Ayan, pansin nyo naman na inopen ko na yung valve niya, hindi pa rin siya bumaba. Kaya ang gagawin natin dito is i-calibrate or reset. So basic lang din naman kung paano mag-reset nito. Ang gagawin lang natin dito is meron tayong flat screw and open lang natin tong takip. Yan, kabilaan. Yan. Once na nabuksan na natin, pipihitin lang natin itong bilog na to. Then pakaliwa kung hindi ako nagkakamali. So ingatan lang natin kasi motor ko to. Baka matusok yung upuan. Wala kasi akong lamesa. Ayan, tama yung pihit ko. Lagay natin sa 0. Yan. Every time kasi na tumatagal ang ating gauge, nawawala talaga yan sa alignment or reading. Ayan, okay na siguro yan. So, sarado ko muna to. Ayan, ayos na dito. Ito naman. Pihitin natin pakaliwa para mag-rest sa 0. So, ang video na to is para sa mga merong mga manifold gauge ng aircon. And para na rin sa ibang tao na gustong matuto about sa manifold gauge. Ganito lang po yung pagre-reset. Okay, takip. And wala, tapos na. Ganun lang yung pagre-reset mga lods, and pwede mo na may salpak ito sa ating AC and para malaman mo na rin kung gaano kataas yung pressure ng ating AC system kung may problema man yan. Okay? Thank you so much po sa panonood and I hope may natutunan kayo sa vlog natin for today. Thank you!